ay naghahati-hatian ang pondo ng ating bayan. Kaya po pala galit na galit sila kay Sen. Marcoleta kasi hindi siya marunong makisama sa ganitong sistema. Kaya po pala uh, ang init-init ng dugo nila kay Sen. Marcoleta kasi yan nga, ayaw makisama ni Sen. Marcoleta eh. kasi gustong ayusin ni Sen. Marcoleta yung sistemang ganito. Pakinggan po ninyo guys ang pahayag po ni Sen. Marcoleta. Meron bang nakapag-isip sa inyo? Libawa, sa inyo pong mga mababatas, kung paano nga kaya mahihinto o masusulusunan itong problema ho ng pambasang budget natin? Hindi kasi ako nagkaroon ako ng idea. Kaya nga nagkakaroon ng ganong mga eskema eh. Kaya Oo, nagkakaroon na, ng na, ganong na, na, mga adventurism. Yan. O nakapag-iisip sila ng kung ano-ano kaparanan. Hmm. Para nga makagawa sila ng bagay-bagay uh, na kanilang uh, pagsasaluhan. O, oh, pagkakakitaan. Pagkakakitaan. Yan, opo. Eh... Na, na, na nakita ko na eh, nung ako eh, ano pa eh, nung na, nandun ako sa Blue Ribbon Committee. Ano mm -hmm. ba ako yung bakit ka, meron na tayong NEP? Yung, oh. yung, yung, NEP, ito yung National Expenditure, Expenditure Program mm -hmm. na ang nagpupundar nito sa umpisa, yung tinatawag na Development Budget Coordinating Council. Ah, ito yung DBCC? Ito yung DBCC. Ah, uh sino pala bumubuo ng net? Eh, kasama sila doon. Ah, oh, okay. Pagkatapos, okay, okay. kasi pasisimulan nila, sila yung magsisimulan ng mga general principles kasi. Ah, uh -huh. So, ang DBCC, sila yung magsasabi ng ating mga economic variables. Okay. Yung mga okay. economic assumptions natin, kinakailangan ito yung ating magiging parametro. Uh -huh. So sasabihin niya, kailangan ang inflation natin, ang rate of inflation ay kunyari uh -huh. hindi tataas sa 4%. Uh -huh. O, yung ating uh, debt to service debt to GDP ratio ganito. Okay. Yung ating ekonomiya kinakailangan lumago tayo between 5.5 to 6%. Okay. Ito yung mga uh -huh. economic variables. Opo. Uh -huh. So mula doon sa mga variables na yon, magsasubmit ngayon ng kani-kanyang budget ang lahat ng ahensya ng gobyerno. opo. May meron silang pamamaraan diyan naka-online naman sila eh. mo ba si Nelson Department of Agriculture. Yan. Ikaw naman May. DNR. NR. Yan. Merong lahat at DND, lahat ng ahensya magsasubmit ngayon, ngayon. Ang DBM ngayon, komo siya yung naatasan na siya yung bi bali budget mag budget magba-budget na lahat ng pondo na yon so, mag mag siya magtatala lahat yan no, po Ngayon, ang, ang ang pinakamalaking tapatalaan na yan manggagaling sa Department of Public Works and Highways ah hindi pa inamin niya na wala siyang masyadong control doon sapagkat specialized agency daw ito kaya minsan pero tatalunan, pa, paano i Bakit wala kang kinalaman dyan? Lahat ba nang itinala niyan? Wala ka bang karapatan para tingnan yan? Sabi ko eh, na si oh, po. Ikaw ang ah, ikaw ang budget eh. Ikaw ang nakakao. Oh. Di ba pinagmulan natin yung mga economic variables, Opo. yung economic assumptions na sila ngayon ang magiging guideline natin. Kaya natin inilatag ito. Tama na ang pinakapundasun eh. Oo. Oh, oh, lahat na ano eh. Oh. Oo mula doon inamin nila na okay meron na ngayon hanggang sa ma, ma, ito tinatawag yung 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 stage na to ito yung tinatawag na budget preparation okay okay, okay budget preparation yan hmm. so lahat ng nakatala to, ng assumption natin ito ang mga pangunahing pangangailangan ng ating bansa uh -huh. at ng kanyang mamamayan. So nakatatag na yun, ano? Uh -huh. Ibig sabihin, ang pinagmulan nun ay yung pangkalahatan at individual na tuntunin o nainisip ng bawat ayan siya na binuo ng DBM, Opo. ito ngayon ang panggastos natin para sa ating mamamayan. Uh -huh. At nakasalig na doon kung saan natin kukunin. Uh -huh ang ikabubuhay natin. Yung gagasusan na O, kaya lang, nung tinanong ko, paano nangyari? Bakit nagkakaroon ng ganito, ganyan, ganyan? Uh -huh. uh, inamin ngayon nila na mula dun sa naitatag na nila Opo. na nabuo na, na, na nila, Yun yung na, yung na, pinakanip. nabuo Opo. na yung conservative estimate. Ito, ito, yung pangunahing pangangailangan natin. Hmm. po ba ipapasa sa Kongreso? Oh? Yun po ba yun? Yung kabuuan na yun? Ito nga yun eh. Ah, okay. Opo, ito opo. Ito nga yung National Expenditure opo, Program. Yun tawagin yun, nila NEP. Opo, yun po yung ilang libro na sinasubmit sa Kongreso. Oo, oh, oh, yun. Yun, yun, Oh, oh. Di, Ngayon, ngayon ang hihimayin. Hmm. Ngayon, habang inihimay yan, meron silang tinatawag na ibinibigay. Inamin ngayon ng DPWH. Uh -huh. May alokabol. So, dadagdagan yung net, meron oh. lalagyan ng allocable. Bakit ka ako nilalagyan ng allocable? Magtapat na kayo. May, may allotment pala, no? Oo. So, oh, mm. Kumbaga, ang allocable is an allowance given to the members of the House of Representatives. Ah, Kasi doon magsisimula eh. Nakita mo naman sa salig ng batas natin, uh, the power of the force tama po. to the House of Representatives. Kasi appropriations ito. Eh. Yes po, yes. Oh. So pagka appropriations, fiscal o private ano, nagsisimula, House It's of Representatives. House of Representatives oh. o, Ba't ka kung nagkaroon naman kayo ng ganong patakaran? Kasi po, para hindi na po mamulest kayo ng aming mga inilatag. Ah. Uh, um, para hindi na po kayo manggulo. Hindi na pa kayo naman. Oh, o, oh, oh, si, po, kayo si, oh, si Congressman Nelson, uh, oh, po. Lubao. Oo. Oh. Tina mo na, bakit nilagay mo yung ganyan niya? Papano yung distrito ko? Yan, yeah, yan. Uh, yun, oh. okay, para hindi na po kayo manggulo. Sir, huwag na po kayo manggulo. Totala meron naman po kayo. May ah. ala. O, oh, eh, ito yung aloka Sa so, isa pala sa kasita, pakareglo pala yun. O, oh, aloka ball. <laughs> Pagkatapos ng aloka eh, 300 may igit yun eh. Opo, oh, sa lower house. O, oh. oh. eh, ang bawat isang, sabi ko nga sa inyo, pagka regular congressman ka, 1 billion na natin. 1 billion. Oh, Ako, okay, laki. So, bro. meron kang, may nakalaki sa yung 1 billion uh -huh. na maglilista ka ng project na gusto mo. Uh -huh. hmm. mo Kasi ngayon. bawal na yung pork barrel, kaya ngayon yung ginawa nila, uh -huh. pwede ka ngayon maglista. Yes, maglista mo na. So, ang tawag nila, insertion, lista, amendment, blah, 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 whatever. Yes. Uh -huh. Oh, maliban doon sa allocable, meron kang leadership, sabi niya. Uh -huh. Ano ba naman Ano leadership? Iyan po okay. yung mga leader. Andiyan po yung speaker. Andiyan po yung deputy speaker. Andiyan po oh. yung majority leader. Andiyan po yung deputy majority leader. Oh. Andiyan po yung minority leader. Yan. Oh. Andiyan po yung mga chairman at vice chairman ng appropriations committee. committee. Yan. Oh. O magkano naman yan? Ito po. O pabukod yan, ay maglalagay po ng unprogram. Bakit? Yan. Ay, ba yun pa, pa. pa po yung unprogram? Kanina naman yan. Ay, ay, ay. Yun yan ang mga hindi pa nakikitang maaaring paggalingan ng ating mga pangangailangan. May, may condition naman yan eh, uh -huh. Yan naman ay hindi magagasta yan habang wala tayong perang naiutang o kaya isa-certify ng treasury. Uh -huh. So may, meron pong ano yan. Meron, mer may, meron pong ano yan. May limitation po yan. Uh -huh. O so, pagkatapos yan. Oh, yung katapos po niyan, dinagkaroon na po ng ng pagsusulit po dito sa house. Nabasa na po ng pangatlo. Propo. Ibig sabihin third reading, tapos na po kayo. Final reading, Ang tama. Tawag niyan, it's gab. Ah, so House of Representatives oh. General Appropriations Bill. tama, uh, House na siya. Oh, hindi, mm. itataas ngayon sa Senado. Tama, mm. isang araw pa siya napasa na, ha. Bukang dito na siya. Oh, oh, eh na na sa na na namin 'yo. Binigyan na po, binigyan na kami nasa online. Propo. Nakikita na namin ngayon. Ito pala yung ginawa ninyo, ha. Oo. Oh. Oh. Ah, Magkakaroon ngayon na tinatawag na by camera. ano, parang nagiging suhol pala yun ng DBM sa mga mambabatas para hindi na pakialaman kung ano man yung inilatag, inilatag nilang uh, budget. Kung napapansin po ninyo guys, talaga palang napaka-systematic po nito at napakarami pala talagang nakikinabang nito. Bagaman po ang, ang sinabi po dito ay napubunta po pwede pong maglatag ang mga mambabatas ng mga proyekto. Eh ang tanong, yun po ba ay nakasalig sa kanilang trabaho sa kanilang mandato. Di po ba ang mga congressman at ang mga senador ay mga mambabatas? At hindi po kasali sa kanilang mga mandato ang magpagawa ng mga proyekto. Hindi po ba? Alam niyo na ngayon guys kung paano ang nangyayari, kung ano ang nangyayari ngayon dyan sa, uh, sa budget ng ating bansa. Nakakalungkot lang guys kasi uh, halos lahat para sila nakikinabang dyan. Ano? ka, siguro mas malaki yung sayo. Pero kung kalaban ka, eh, katulad po guys nung nangyari dati kay Sen. Marcoleta, tinanggalan po siya ng mga budgets ng, uh, ng 19 Congress at ng mga nakaraan pa. Kasi nga po, maingay si Sen. Marcoleta, ayaw niya ng mga ganyan eh. Tinanggalan po siya ng budget, yung budget po na sana'y ginagamit po niya dun sa party list. Di po ba, ang, ang sagip party list po, kung napapansin po ninyo, nagpost po ako, na napakarami po ng natutulungan ng mga binibigyan ng uh, ng mga goodie bags pinamamahagi tulong ng uh, ng sagi party list so kinukuha po 'yan doon sa budget po ng uh, party list ano po pero tinanggalan po niyan ang uh, sagi party list ng budget nung mga nakaraan pa so dahil nga po sa hindi kaalyado ng administrasyon so ayun damay po yung mga uh, umaasa dito sa sagi party list ano po so ayun Nakakalungkot lang isipin na ganun pa lang nangyayari. So ano kayo sa palagay ninyo? Comment naman po kayo dito. Please follow lang and share naman po. Thank you.